Nagpalang araw mga kap, muli po yung lingkod General Orion. So ayan mga kap, samahan nyo ako, pupuntahan natin yung mga tao natin na kung saan nagpatanim tayo ng kamote. Tara, sama kayo. Bali yan mga kap, palabas nga pala tayo. Doon tayo pupunta sa entrance. Kasi kung mapapanood nyo nung mga nakaraan, eh yung nagpaararo tayo dun sa harap. So ngayon tinataniman na nila. Tara, puntahan natin. Ito nga mga kap, medyo huminto na yung bagyo. Wala na yung bagyo sa lokasyon natin. Kaya medyo paambon-ambon na lang. Kung makikita nyo, medyo makulimlim pa rin. Mayat mayat may pag-ambon-ambon. Pero mas maganda nga yun kasi kumbaga napapalambot yung lupa na pwedeng taniman. And then nakakatipid na rin sa gasolina para sa pagpapatubig dahil kumbaga nagdidilig na yung tubig ulan. So naggilid na tayo dito. Ito nga yung ginawa natin mga kap na nakaraan. So napalapad na natin, tapos naglagay tayo ng mga malalaking bato sa first perimeter. Pero kailangan pa rin pa taasan yung mga nandito banda kasi parang katulad nun, ayun, lalabas na yung tubig doon. So bukas papayos na natin yan. Kumbaga taasan siya uli dito sa area na to. So dito tayo dumaan sa sapa kasi medyo malambot yung sa side dito. Nasa survey na rin natin kung ano pa ang dapat dagdagan nila ng lupa para hindi lumabas doon yung tubig. Katulad nito, masyadong mababa. So pare-retouch uli natin bukas. Dito tayo sa kaliwa mga kap. Kung napanood nyo yung mga nakaraang video natin, so ito na nga yun, dito na nga yun naararo. Kung di tayo nagkakamali, nasa bandang dulo yung nagtanim ng mga kamote, yung mga kasama natin. Tara, puntahan natin. So malawak-lawak pa yung tataniman natin. Kung di tayo nagkakamali mga kap, naka-order na tayo ng siling panigang at saka siling Taiwan. Ayun ang plano natin ilagay dito. Umorder na rin tayo ng palay na pambundok or pang upland para ilalagay natin dun sa loob. So yun na nga, may kita na nga natin mga kasama natin dun. Ayun. Tara, lapitan natin kung ano nga bang trip ng mga to. Maliit pa lang yung portion na natataniman mga kap. Siguro sa mga naararo wala pa tong 1/4 itong tinataniman nila.
Libre pa tubig ito galing sa loob. Itong tubig. So may balong tayo dyan sa loob mga kap. Sakto. Pwede nila may divert. So ayan, tinatanim nila. Ito yung kasibagan. So itutulak mo na lang siya na stick. Sipag yan. <laughs> So ilalapag ni Jo Marie, tutusukin naman ni Arnel. Parang ang ganda nun ah. Yung isa taga-tutok, yung isa taga-pasok. Para mas pabor ako doon sa taga-pasok ah. <laughs> So si Rodel naman ang tagalapag. At saka si Tok. Yan. Yun. Puntahan naman natin yung dalawa doon. Tatlo pala sila. So inararo mo pa ulit ito, Adel. Dinaanan mo pa ulit ito ng ano? Ah, kanina. Okay, good. Kaya gumento lumalim.
Para dyan lang laman yan.
Sa gilid?
Sa dito.
Sa gitna. Okay, gulo. Sige, tara tayo. Dito naman sa grupo na to, yun oh, si JM oh. Siya ang taga-sundot. <laughs> Taga-pasok pala. <laughs> Tapos, si Maricel ang tagalapag. At saka si Elmer. Ito nga pala mga kap, si Elmer. Yun, ang idol kong rapper. Yan, <laughs> gumaganon pa. So kanina mga kap, tinanim nila yun nandun sa area na yon. Kung makikita nyo, may green. Yan. Tinanim lang nila kaninang umaga yan. Hanggang doon, hanggang dito. So ito pa yung tataniman nila. Itong area na to. Makikita nyo may nakalapag doon. Yun oh. Sabi ni Elmer, kung pera lang to, marami nang mayaman. Magiging pera yan, Elmer, kapag tumubo na. Ano, nagkalaman na, no? Naalala ko tuloy na naman ulit mga kap na nagba-bodybuilding tayo. Na kung saan kapag nagda-diet na tayo at hindi na tayo nagkakanin, dalawa lang kinakain natin, either kamote or saging na saba. So, pag nag-harvest niyan, unlimited kamote ka. Pero maraming kamote sa mundo, alam naman natin yon. Ibang kamote yon. <laughs> Ayun yung kamoteng walang pakinabang. Konting kaalaman mga kap. Ang English ay hindi basihan o sukatan ng karunungan. Ang English ay isang lingwahe lamang. Na kung saan halimbawa, nasa Pilipinas ako. Halimbawa lang ah. Tapos nandito ako sa Gabaldon. Pag hindi ba ako marunong mag Ilocano, bobo na ba ako nun?
Oh, kasi nga ang lingwahe ay hindi sukatan o basihan ng karunungan. Hindi porkit nag-i-English English ka na, eh mataas ka na. Hindi, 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 hindi ganun ang basihan. So, kaya kung may mga sa mga estudyante, may mga classmate na nahihirapan mag-English, eh tulungan nyo at wag nyo tawanan, wag nyo bulihin kasi nga ang pag-i-English ay hindi yan sukatan o basihan ng karunungan ng isang tao. Isa lang siyang lingwahe. Okay? So, yon, balik tayo sa kamote na yon. Ay, sa kamoteng tinatanim namin. Good luck. Na sana think positive lagi, law of attraction. If you think positive, you will attract positive. If you think negative, you will attract negative. So, positive tayo, ma-harvestin tayo, positive tayo na maganda ang presyo nito. So, ina-attract natin yon. Ito mga kap, na nakita nyo na yung paraan namin ng pagtatanim o paraan nila ng pagtatanim dito sa aming taniman ng kamote. So, ibang itatanim pa doon. Pero nakita ko to, ngayon ko lang nakita to, may resources pala tayo ng tubig dito na kung saan pwede ko na siyang gamitin na patubig. Ayan oh. Galing sa loob. Makikita natin dito, umaagos siya. Oh. So kung mako-concentrate ko tong tubig na yan, pwede ko nang patubigan to, tong area na to. So yung sa sapa doon, ayun na lang ang gagamitin ko na patubig naman sa area na yan. Mas malapit to para dito. Iko-concentrate lang to mga kap. So maraming salamat sa pagsama at sa panonood. To mukhang may na-harvest din ata sila ito. May magugulay na sila. I-update ko na lang kayo mga kap sa mga susunod pa namin itatanim dito. Yan, good luck sa ating mga farmers. Pati doon may nagtatanim na rin ng mga kamote. Muli po inyong lingkod, General Orion. Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon sampu na inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga kagusto at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.